Ano yung eksena?
Pero hindi ka papayag.
Oh my God!
So, nakita mo magkasama kami ni Fhukerat pero hindi pa kayo naghihiwalay.
Grabe. Hindi. Hinuhuli ko siya. Sino to? Ganon, ganon.
Oh, go. Tapos biglang makikita mo magkasama kami.
Sino to? Sinundot.
Go.
<laughs> Sinundot ka.
Hindi nakakatawa.
Nakakalove.
Okay, 1, 2, 3, go. Niana.
Yana.
1, 2, 3, go. May kachat siya, may kachat siya.
Sino yan? Wala siyang data. <laughs> Hindi siya makakashot. <laughs> Charot.
Kunyari magkasama na kami, magkasama na kami. O, game.
Sige.
Di ba? Go.
Sino yan? Sino yan, Fhukerat?
Wala, kaibigan ko lang yan.
Anong kaibigan?
Ha?
Nag-holding hands kayo magkaibigan?
Ganun ako sa kaibigan ko eh.
Lo. Kaya pala na ako.
Kaibigan?
Kaibigan?
Ako, kaibigan?
Kaibigan?
Eh, sino naman to?
Pero di ba magkaibigan lang tayo?
Hindi eh!
Fhukerat, sino to?
Nag-holding hands.
Tuta talaga namin to. Tuta.
Sorry. Sorry.
Fhukerat, sino yan? Sino yung kasama mo?
Sinundot.
<laughs>
Happy birthday, Happy birthday, Marshmallow.
Parang tumol.
Huwag ka na tumawa. Nag-acting tayo dito. <laughs> Huwag ka na tumawa.
No!
Huwag ka na tumawa.
Sino yan?
Ikaw pala yung kabit ng jowa ko.
Asakit nun. Sa part ko.
Kasi totoo.
Kasi lagi kang kabit.
Sorry, hindi ganun.
Kasi lagi kang kabit.
Oo.
<laughs> Ikaw pala yung kabit ng asawa ko.
Sorry kung pinili ako ng asawa mo at hindi ka na kasi masarap. Actually, nagdadalang tae ako ngayon. <laughs>
Same.
I same.
Same.
Itae natin to.
Alam mo, sabi sa akin ni Fhukerat, matagal na lang daw siyang nagtitiis sa'yo kasi nga, wala na siyang magawa sa buhay niya, kaya nagtitiis na lang siya sa'yo kahit hindi ka naman niya talaga gusto.
Hindi ka niya nagusto kasi lusyang ka na.
Wow, coming from you, Losyang.
Tingnan mo naman yung makeup ko, di ba sinabi mo kanina sobrang perfect?
Ako nga, wala pa akong makeup, ang ganda ko na eh. Paano pag nag-makeup pa ako, di lalo ang ganda ko.
Sobrang
Sige, patanggal yung makeup. Sige.
talo na ako.
<laughs> Sorry.
<laughs>
Ay.
Uy, eme, eme, mamaya ma-edit na naman. Sabihin, cut, kami personal.
<laughs>
Oo nga, ano? Pa-comment na.
Eme, eme lang namin yan ha. Mga OA, yung mga iba.
Di ba may Nico ka na, Perlas?
Ano?
Inaako mo ba si Fhukerat?
Sige, total meron naman
Paubayan mo na sa akin to, Perlas.
na akong Nico na mas malaki, na mas gwapo, na mas masarap. Sa'yo na yan si Fhukerat, magsama na kayo.
Wait lang, papakita ko gaano kalaki.
Yes, yes.
Ay!
Papakita niya daw.
Charot. Tama na.
Sa'yo na yan, sa'yo na yan.
Grabe. Parang pinaalala ko sa akin yung you can find a man who is better, yung ganun.
Hindi ko na kailangan.
Who is richer than you, more handsome than you, and more delicious than you. Yes!
Yes! Pero yung akin kasi kompleto na eh. So I don't need to tell that.
Ba't mo pinipilit na agawin pa rin si Fhukerat sa akin?
Hindi ko na pinipirit sa'yo na yan.
O, edi sa akin.
<laughs>
<laughs>
Para ka naman ano yung sirang plaka? Yung alam mo yung sitting. Ay.
Oh my God, stop, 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 share, share, share. Ah.
Oh, eh, ka talaga.
Tito Mars galit na, wala kaming pake.
Hala.
Magsama pa sila ni, ano, ni Anonas. <laughs> Na Anonas ko si Tito Mars. Mukha kasi siyang Anonas.
Baliw ka talaga. Mag-behave na tayo.
At ano siya, no? Tanga-tanga.
Yan na, tama na te.
Totoo naman eh.
Tama na te.
Kasi, sabi niya daw sa video na yun, ano, na hindi na dati nagsasmile. Yung tao gumagano'n yung tao, tapos gano'n ka pa din. Eh di nasampal ka doon. Nasaktan ka. Pinag-iisip mo.
<laughs>
Walang common sense. Alangan, umiiwas na syempre baka masaktan ka or gano'n. Syempre, yung tao, alam mo namang, syempre pupunta ka muna sa stage para doon ka mag, hi, hello, ganto, ganyan. Alangan kung saan. Nahihirapan ako sa yung ipaintindi, Tito Mars. Akala ko ba matalino ka?
I love you!
Di ba? Alangan tumigil ka doon sa gitna ng madaming tao, edi kinarampulan kami doon, edi ginanon kami doon, nagkapasa-pasa kami.
<laughs>
Idiot! Di pumunta kami sa gitna sa stage para doon kami, hello, hello, how are you? How do you kinefili? Ganon. Hindi yung idiot ka talaga. Naiinis ako sa'yo. Wala kang thinkable.
Gigil na gigil ka, Mars.
Ano yun, si Self?
Ah, si Self. Ay, iba.
Alam mo ba?
Iba ugali ni Self, ha? Ano ba masasabi ni Self?
Buti hindi ba nagsasila? Di ba? Si Fhukerat, si Self, may isa pa.
Sino?
Si Kier Julius, grabe yung ugali nun.
Ay, sige nga. Ano bang masasabi niya?
Kilala mo si Kier?
Ano ba masasabi niya ni Kirkalius?
Mas malala pa si Bornok.
Oh, ano masasabi niyan? Mga yan.
Raul.
Huwag mo nang pinipilit eh.
Sabihin mo, kailangan mo sabihin.
Huwag na.
Sabihin mo.
Ay, hindi ka ganun. Baka masampal. So, Freta. Huwag mo kaming sinasabihin ng oh my God, nagsisend sila ng madaming gift.
11-11, mag-wish tayo.
Sana maging mabait si Tito Mars at lahat ng mga bashers namin. Spread love.
<laughs>
Hindi, wag na siyang saniban ni Santa. Good health to everyone. Lahat ng may sakit pagalingin. More successful. Successful life. Amen.
Amen.
Tumatawa, te!
Saka free pa lang.
Hindi free yun, te.
World Fest.
Bakit? Bakit nadamay si Santanas?
Hindi na siya saniban ni Santanas. Kasi mas, hindi na nga nakakasanib si Santanas sa kanya eh, kasi mas demon.
<laughs>
Mukha siyang danan. I love you! Tito Mars, inget piket. Tito Mars, inget piket. <laughs> Pag walang fans, tulog. <laughs> Zero. May content <laughs> si Tito Mars. Wala kami pakialam sa content niya. Hindi naman yun nagkaka-viewers.
Hello.
Idiot siya.
Hello, grabe.
Danan. <laughs> Lagyan na lang belo dito si ano.
Mars, grabe naman ng galit mo, Mars. Thank you, Mars.
Lagyan lang ng belo dito si Tito Mars. Mukha siyang danan.
Hello.
Alam ko na yung ibang babato mo, Tito Mars. Oo, pangit ako. Pero yung ugali ko naman hindi, ano, ugaling kanal na walang respeto sa mga tao. Ginigigil mo ko, ah. Doon ka.
Self, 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 self.
Inis ako! Tang.
Hello. Self, ikalma mo, self. Di ba sabi laging mag-forgive?
Kuha ko lang. Oh my God!
I-forgive.
Buti na lang may andito.
Self, i-forgive mo na lang siya. Forgive.
Naiinis ako, self. Alam mo kung bakit?
Bakit? May racket. <laughs>
So yun sa oh my God! Oh my God, baby! Ah! Hindi niya ako tininik.
Hindi niya tininig. Hindi kanya tininig.
Ano kasi siya, pumasok siya sa laps mo, tapos hindi siya nakalabas. Na-trauma siya.
Ah. <laughs>
Na-trauma ang ve. Ve, ve.
Ay, wisit talaga.
Natatawa ka sa ganun, sa ve. Akala niyo ba nag-aaway kayo always ni Perlas? Hindi kami nag-aaway niyan. Ano yon? Bittersweet. Alam mo yon, yung bitter kami sa isa, pero sweet kami inside.
Oo. In real life, kami kasi ni Fhukerat, guys, kahit naman sila QD, ano kami, mabunganga kami. Kasi siyempre si Fhukerat matalino, tapos ano, nag-ano kami, parang parehas kami walang nagpapatalo.
Oo.
Ngayon, kami ganun lang kami, pero in real life, sweet kami, ganyan lang kami magbungangaan.
Nag-lost ako, te. Kasi sinabi matalino ako.
Ay, mag-cry ka!
Nag-lost.
Mag-cry.
Eh.
Doon ba umiyak?
Kamukha mo si Pufferfish. Pufferfish!
Kamukha mo si mama mo.
Siyempre, alam ka naman mama mo yung kamukha ko. <laughs> Mama mo.
Susumbong kita sa kay mama.
Ay, sorry, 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 sorry.
Natakot ka. 2 millions ka na. Matagal na talaga kang 2 millions.
Yeah. Ay, grabe, with S.
2 millions. Kasi 1.8 ka pa lang na sinabi mo sa Davao, tapos binash ka na naman.
Oo nga.
I have 1.8 million on TikTok, 170 on Instagram, 150 on Facebook.
Te, malamang yung record na yun, yung sa akin lang, pero lahat tayo tinanong. No, alam nga namang tanungin ako, ilan yung followers yun, ilan yung ano mo, sabihin ko, 200,000, 100 for Facebook, 300 for I.
Eh, mali-mali ka din kasi. Tama, confident. Sinabi ko naman, ano sinabi ko?
Siyempre confident ako, 1.8 million sumusuporta sa akin. Confident talaga ako.
Oh, malamang meron na namang iiyak pag nilabas ang track na to.
Iiyak pag nilabas ang track na to.
O, si Tito Mars, magkano followers? Ay, naku, may pag-asa pa ako.
Parang gigil, Fhukerat, parang gigil na gigil si Self ngayon. Anong nararamdaman ni Self ngayon?
Kumain kasi ako ng Beth.
Ba?
Beth steak.
Def Tech? Ah, kaya pala galit na galit si Self.
Oo.
Basa talaga, te. Basa.
Asa tubig ran. Wa matig ka ran te.
Charis lang, te.
La, nagtampo na naman siya.
Magsama kayo Tito Mars.
Ala.
Sorry. Nagagalit sa self. Si Father nandito. Father, Father.
Father, yes, Papa.
Kailan mo ah? Oh my God, di grabe sila sumuporta sa atin.
Suffer. Actually, yung mga yan, alam mo, yung mga sumusuporta sa atin, to the bones.
Louder daw.
Ay, pero feeling ko hindi naman lahat yan nakasupport. Yung iba nakaabang ng pagkakamali. Pero karamihan sa akin nagsusupport kasi wala akong nakikitang bad comment sa akin. So everything is nice. Thank you, Chubby. <laughs> Anong ginagawa mo nag-ashmar? Tay, may pagkain pa ba dyan yung hindi sira?
<laughs> Hindi sira. So lahat sira.
<laughs>
<laughs>
Sige.
Kaya ka pala nasisira kasi puro sira kinakain mo eh.
At least di manggagamit.
Aray! I-aray mo yun dito, Mars.
Pero ako, feel ko, hindi naman masamang tao si Tito Mars. Ang pinipilit niya lang maging ano, ganun.
Siyempre, trabaho niya yun, no ka ba?
Sabagay. Naiintindihan ka namin, Tito Mars, pero wag mong ano, antayin na masampal ka ni Self. Huwag sama-sama si Self ni Perlas, ni Findura, ni ano. Kawawa ka talaga.
Maungol rin.
Magsisinos-sinos ka daw.
She knows. Oh, she knows.